Ang movie review natin ngayon ay thriller movie noong twenty fourteen na pinamagatang Eden. Matapos talunin ang Brazil sa FIFA World Cup, sumakay sa eroplano ang koponan ng soccer ng U S, kasama ang kanilang coach, ang kanyang asawa, at mga anak na sina Elena at Eva para umuwi. Nakita ni Connie, ang kanilang trainer, na hindi maganda ang pakiramdam ni Slim, kaya pinayuhan niya itong umupo at binigyan siya ng gamot para makatulong sa kanya na makarelax. Agad na ininom ni Slim ang gamot, bumalik sa kanyang upuan, kinabit ang kanyang seatbelt, at natulog. Pero nagising siya dahil bumabagsak na ang eroplano sa dagat. Nawalan siya ng malay at lumubog sa tubig habang nakakabit pa rin sa kanyang upuan. Buti na lang, iniligtas siya ni Andreas at dinala siya sa kalapit na isla. Binilang ni Andreas ang lahat at nalaman niyang labinlimang katao ang nakaligtas. Sa parehong oras, natagpuan ni Slim ang isang mobile phone sa isa sa mga bag. Samantala, natagpuan ni Andreas ang isang first aid kit at ibinigay ito kay Connie. Nag-aalala si Slim tungkol sa kanilang sitwasyon. Bigla, nagdugo ang ilong ni Slim at nahulog sa buhanginan. Habang tinitingnan ni Connie si Slim, nagtipon-tipon ang iba. Ipinaliwanag ni Connie na maaaring may sakit si Slim dahil sa aksidente at sinabihan ang lahat na uminom ng maraming tubig. Sa ikalawang araw, inayos ni Andreas ang bottled water at pagkain na natagpuan nila sa beach. Nang lumapit si Georgie para suriin ang mga supplies, inamin ni Andreas na hindi ito sapat. Sa ikaapat na araw, nagising si Slim matapos mawala ng malay ng dalawang araw. Nang bumalik si Andreas, niyakap niya si Slim at nag-usap sila tungkol sa kung paano sila nauubusan ng tubig. Sinabi sa kanya ni Slim na manatiling positibo hanggang dumating ang tulong. Ipinapaliwanag niya na dalawa sa mga nakaligtas, sina Seve at Stefan, ay talagang nasaktan, at isa sa kanila ay maaaring hindi makasurvive. Bago lumubog ang araw, sinubukan ni Slim na buksan ang telepono, pero hindi ito gumana dahil patay na ang battery. Sa ika-anim na araw, sinabi ni Andreas kay Slim tungkol sa kamatayan ng kanilang kasamahan. Pagkatapos, pumunta si Felix sa eroplano, kinuha ang katawan at inilibing ito sa buhanginan. Habang nasa kagubatan si Georgie, nakakita siya ng isang isla sa dagat. Agad niyang sinabi ito sa kanyang kapatid, na nagpasyang isama sina Andreas, Marquis, at Elena para tingnan kung may pagkain sa isla. Matapos silang umalis, pumunta si Eva sa kagubatan at nakakita ng punong tumutulo ng likido. Dumating si Felix at sinabi sa kanya na ito'y resin. Tinitigan nila ang isa't isa, at humantong ito sa kanilang pagkakaroon ng romantikong oras sa loob ng isang kuweba. Samantala, natagpuan ni Slim si kanya na nag-iisa sa gilid ng isang bangin. Ibinahagi ni Slim ang kanyang takot na baka hindi dumating ang tulong.
Ipinakita niya kay Slim ang ilang berries, ngunit nagbabala siya na ito'y nakalalason. Tumayo si Slim, ngunit ang payo ni kanya na matulog ng maayos ay nag-iwan sa kanya ng kakaibang pakiramdam. Nang siya'y humarap, nakita niya na nahulog si kanya sa dagat. Tumalon si Slim mula sa bangin, sinusubukang iligtas siya ngunit huli na ang lahat. Nasa kagubatan sina Georgie at Doug na nag-uusap tungkol sa mga pelikula ng survival habang nagdadala ng mga sanga ng puno. Bigla, nahulog si Doug sa isang bitag na may barbed wire at nasaktan. Kahit nakakita sila ng patay na sundalo sa tabi nila, sinubukan ni Georgie na tulungan siya. Matapos palayain si Doug mula sa bitag, bumalik si Georgie at aksidenteng natapakan ang isang landmine, nawala ng kanyang mga binti. Sa gabi na iyon, tahimik na nakaupo ang natirang mga nakaligtas sa paligid ng apoy, naaalala ang kanilang trainer. Habang sinusubukan ng lahat na matulog, hawak ni Andreas ang kamay ng kanyang kapatid na si Georgie. Maraming dugo ang nawawala kay Georgie at nahihirapan siya. Upang tapusin ang kanyang paghihirap, ginawa ni Andreas ang mahirap na desisyon na patayin ang kanyang kapatid. Kinabukasan, inilibing ni Andreas ang kanyang kapatid sa buhanginan. Sa kabilang bahagi ng isla, naglalaro ng soccer si Andreas mag-isa. Nang gumulong ang bola sa kagubatan, hinabol niya ito at bumagsak, yakap-yakap ito habang umiiyak at inaalala ang pagkawala ng kanyang kapatid. Lumapit sa kanya si Elena at sinubukang aliwin siya, na humantong sa isang romantikong sandali sa pagitan nila. Samantala, sinusubukan ni Patton at McKenna na tumakas sa isla gamit ang bolsa. Lumangoy ang mga nakaligtas para maabot ang bolsa at pigilan sila. Ngunit nagawang tamaan sila ng mga tumatakas gamit ang paddle, na nagpabalik sa kanila. Nang makabalik sila sa isla, tinanggap ni Slim ang sisi, inamin na kasalanan niya na pinayagan niya si Eva na putulin ang bolsa. Sa ikasyam na araw, nakita ng kapitan ng koponan sina Elena at Andreas na magkasama, na nagdulot sa kanya ng selos. Samantala, pumasok si Kenefick sa kagubatan mag-isa para kumain ng lihim. Ngunit tumingin-tingin si Arnie at natagpuan ang kanilang tinatagong stash ng pagkain. Mamaya, hinayla nila si Kenefick sa baybayin para parusahan. Nakita ito, tumulong sina Felix at Slim, ngunit talagang galit si Andreas at sinubukang umatake, hinihiling na ibalik ni Kenefick ang pagkain na ninakaw niya. Kahit sinubukang pigilan siya ni Felix, nakawala si Andreas at hinayla ang buhok ni Kenefick. Nagalit si Andreas, sinasabing hindi patas na nagtago si Kenefick ng pagkain habang silang lahat ay nagugutom, lalo na matapos mamatay ang kanyang kapatid. Nang subukang saktan ni Andreas si Kenefick, pumasok si Slim, pinabayaan si Kenefick na tumakbo palayo sa kagubatan. Habang nag-aaway sina Slim at Andreas sa buhanginan, sinubukan ni Felix na pigilan sila. Ngunit aksidenteng nasaksak ng kutsilyo ni Andreas ang kanyang leeg, na ikamatay niya. Nagmadaling lumapit sa kanya sina Eva at Slim, nagdadalamhati sa kanyang pagkawala. Sa gabi na yon, tahimik na nakaupo ang natirang mga nakaligtas sa paligid ng apoy. Iminungkahi ni Andreas na pumunta sa kabilang isla para magsimula ulit at inanyayahan ang sinuman na gustong sumama sa kanya. Nagpasyang sumama si Elena sa kanya, iniwan ang kanyang kapatid. Kinabukasan, lumabas si Kenefick mula sa kagubatan at nakipag-usap kay Slim, na sinabi sa kanya na apat na tao lamang ang naiwan.
Habang abala ang koponan ni Andreas sa paggawa ng mga sandata sa kabilang isla, sinusubukan ni Slim na manghuli ng ilang isda para sa kanyang mga kasamahan. Kinabukasan, bumalik sina Eva at Kennefick sa kagubatan at nagulat na makita na may nakolektang tubig ang kanilang bote. Sa kabilang banda, hindi makahanap ng pagkain si Andreas para sa kanyang koponan. Kinabukasan, nagising si Slim at nakakita ng mga yapak sa buhanginan, na nagpapaisip sa kanya na mayroong tao sa kanilang lugar habang sila'y natutulog. Nang suriin niya ang kanilang mga supplies, nalaman niya na walang laman ang kanilang mga bote ng tubig. Nag-aalala, pumunta si Slim kay Andreas at iminungkahi na sumama siya sa kanila kung gusto niya ng tubig at pagkain. Ngunit tumanggi si Andreas, nagpapahiwatig na kakompetensya ng kanyang koponan ang kanila. Nang bumalik si Slim sa isla, sinabi niya sa kanyang mga kasamahan ang masamang balita. Nang marinig ito, naisip ni Kennefick na siya ang dahilan ng lahat at nagpasya na magandang ideya na pumunta sa kabilang isla at ayusin ang mga bagay mag-isa. Mamaya, habang natutulog si Elena, sinubukang samantalahin siya ni Andreas. Para makatakas, kinagat niya ang daliri nito at tumakbo sa kagubatan, ngunit hinabol siya nito. Sa kasamaang palad, nahabol siya nito at itinulak ang kanyang ulo sa lupa, na nagdulot sa kanya na mawalan ng malay. Nakita ni Dog ang nangyari, at mabilis na tumakbo palayo sa kanila si Kennefick. Sa gabi na iyon, sinabi ni Kennefick kay Slim na nakakita siya ng isang babae mula sa kabilang kampo na hindi gumagalaw. Lumangoy si Slim patungo sa kabilang isla at nakakita kay Andreas at sa iba na nasa paligid ng katawan ni Elena na hindi gumagalaw. Pumunta ang grupo ni Andreas sa isla ni Slim. Hindi nakakita ng kahit sino doon, nagpasya silang sunugin ang mga tent at mga gamit ng kabilang koponan. Sa parehong oras, tahimik na bumalik si Slim sa isla kasama si Elena, dinala siya sa isang ligtas na lugar. Pagkatapos, natagpuan ni Slim ang natitirang mga kasamahan niya at dinala sila sa isang kuweba, kung saan sila gumawa ng plano. Nang dalhin ni Dog ang iba pang mga nakaligtas sa baybayin, biglang lumitaw si Andreas at inanyayahan si Elena na sumama sa kanya. Ngunit sinagot siya ni Slim at tinawag siya mula sa likod, na humantong sa isang malapitang labanan. Nagawang malupig ni Slim si Andreas at sinuntok siya hanggang sa mawalan siya ng malay. Sa akal ang nanalo na siya, nagulat si Slim nang biglang tumayo si Andreas at atakihin siya. Habang sila'y nagkakasakalan, may lumitaw na helicopter sa itaas. Ngunit sa halip na maghintay sa rescue, tumakbo si Andreas papunta sa kagubatan. Matapos sumakay ang anim na nakaligtas sa helicopter, tinanong ng piloto kung may natira pa ba. Sa halip na sabihin ang katotohanan, sinabi ni Slim na wala nang natira, na nag-iwan kay Andreas na na-stranded sa isla.